Naghandog ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority o L R T A sa ating mga kababayang single parents. Nagbabalik si Noel Talacay live. Noel?
Dominic, nagbigay ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority or L R T A sa mga kababayan nating solo parent. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Solo Parents Day ngayong araw, libre ang sakay sa L R T two para sa mga solo parent. Pero tuwing rush hour lang ito ipinatupad. Kaninang umaga, nagsimula ito ng alas siyete hanggang alas nuwebe. Ha, ngayong hapon naman, nagsimula ito ng alas singko at uh, matatapos ng uh, alas siyete ngayong gabi. Para maka-avail ng libreng sakay, ipinakita lang ng mga solo parent ang kanilang Solo Parents Identification Card o Solo Parent Certificate of Eligibility. Sa isang pahayag, sinabi ni Attorney Hernando Cabrera, Administrator ng L R T A, layo ng libreng sakay sa L R T two ang makapagbigay ng inspirasyon sa mga solo parent na mag-isang itinaguyod ang kanilang pamilya. Dominic, hangad ng L R T A sa mga solo parent na magkaroon sila ng uh, ligtas at uh, maginhawang biyahe. Dominic?
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.